Doctor Vitto, ano po ba yung mga top reason kung bakit po nagpapa-second opinion pa ang mga pasyente kahit meron na silang online or face-to-face consultation? Number one po dyan, yung ongoing treatment po sa kanila ay dire-diretso naman, subalit nakakaramdam pa rin po sila ng mga sintomas. Dahil po dyan nagkakaroon sila ng uncomfortable feelings na hindi sila sigurado sa kanilang nararamdaman kung bakit pa nila kailangan pang mag-another consultation. Sunod, napapansin nila ano ba talaga yung mas mainam na at mas pinakamagandang treatment pagdating sa isang kaso. Number two reason, kapatid, is na-diagnose sila ng isang rare disease or condition. Kumbaga, hindi po masyadong common. For example, one in a million. Ibig sabihin yan, may chance kasi na magkaroon ng uncertain about the diagnosis na magtataka ang isang pasyente. Sunod, pwede kasing napakaliit ng information na meron sa sakit na yon. At ang sunod sa napapansin nila, pwede kasi na magkaroon ng risk of misdiagnosis at magkakaroon ng iba't ibang suggestion. Okay? Yung pangatlo pong napapansin po ng ating mga minamahal na pasyente, kapag ang treatment or gamutan ay nagkakaroon na po ng involvement pagdating sa operation or surgery. Sobrang mahal ng gamutan or masyadong invasive na kailangan galawin ng iyong katawan, or meron po itong tinatawag na lifelong na consequences. Ibig sabihin, may mga matagalan po ito na consequence na pwedeng magdulot ng pagbabago sa ating katawan. Pang-apat, kapatid, lalong-lalo na kapag ang pasyente mo is na-diagnose na merong cancer. Kasi kadalasan yung denial sa ating sarili, kapag nasabi meron nanay po kayong cancer, meron kayong malubhang karamdaman, ang gagawin, pupunta sa mga doktor na magsasabi po ng magandang balita or mapa-, maghanap po na baka naman meron pang ibang sakit na hindi naman talaga cancer, or pupunta po sa mga albularyo, sa mga herbularyo po para po mabigyan po sila ng second opinion na hindi nila mararinig na ito po ay cancer. Lalong-lalo na, kapatid, kung stage four na po ang usapan na hindi na po talaga no opera dahil meron na pong kalat. Last, talaga pong naging kaugalian na ng mga Pilipino po ang magpa-second opinion. Kaka-check up pa lamang po nila, bukas magpapakonsulta uli para ma-verify nila kung tama po ba yung gamutang binibigay sa kanila, tama po ba yung diagnosis, tama po ba yung mga payong binibigay sa kanila. Napakamahal po at napaka-expensive ng ganitong kaugalian. Ang aking mapapayo po bilang isang doktor sa inyo, ating po sundin ang pinapayo po ng pinaka-attending doctor nyo po. At siya po ang ating hayaan na maghanap po o gumawa ng paraan kung kailangan po kayo i-refer sa ibang doktor o sa ibang espesyalista po na nangangalaga po ng ganong kondisyon para sa inyong kapakanan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.